Akyat.
Ay, pa.
Aakit ako! Sabi, hindi naman natin. Pag akyat, <laughs> biglang ganda ng tingnan, no?
Puta.
May daanan, no?
Ganda. Pag hindi ulan. Sabi, ng maubos sa 50 ba?
Ilang pops yan? Ha? 16. 16,000? Putang ina. Ilang linggo na yan sa'yo? Pag may nag-ano, may nagsusurvey dito eh. Sinasabi yung tas yung bundok na yun. Tinatanong mo daw yung karagatan.
Alam mo,
Yung karagatan.
Calamba yan.
Tanaw mo daw dito karagatan yun.
Anong karagatan? Ito? Manila Bay na ata yan.
Ano flavor?
Kalimutan ko kung anong flavor.
Ano makakita mo sa labas?
Tatar.
Miyago. Tapos na kilo.
Hindi nga.
Parang sila na pala dito no. Parang dito.
Nilalagay pa nga sa akin.
Okay.
North
Ano?
Ah. Alin?
Ano?
Hirap eh. Mas mahirap pa nga yan.
Putang ina.
Sarap na?
Sepe-sepe mo nung sagaran at bilaukan ka man dito.
Hindi na pa? Ano ba yung gawa nila? Planted na?
Saan mo nang watch nito?
Okay talaga?
T20 pa lang.
Dadagdagan pa?
Oo.
Tapos kailangan, oo.
Ayan, yan.
Suot-suot sa ilalim ng bako.
Nagpulbo ka ba?
Suot-suot tayo.
Kasi gusto ko kailangan mabango yung dala ng pag hindi mabango.
Guys. Dumi.
Nagagalit to pag hindi mabango yung dala. Oh, hindi na ito, ito. Hindi na. Laruin mo na doon.
Dumi.
Ibig sabihin daw, sheet pile pa rin ang ginagawa nila dyan. Nagbabaon pa rin sila sa ilog. Ibig sabihin, puro sa DP lang sila daw. Ayaw nilang gumawa ng ano.
Ay.
Umalis na si Tano ron. Si Tano? Wala na rin ba doon?
Wala, dito na ito.
Ha? Lumipat kay Totoy?
Ay, makulimlim na naman. Kulimlim.
Bakit umalis kaya?
Dito tayo sa ilalim guys ng bako. Sa ilalim tayo.
Ha?
Eh, kita no.
Babalik sa Misana? Hindi babalik? Doon na kay Totoy? Maliliit ba yung bako nila Totoy?
Ay.
13 ba?
Hoy, samahan mo ako magkape.
Ha?
Hindi na pa ako nagkape. Wala akong kasama magkape.
Hindi nga, isama natin yung kaibigan Wiling daw.
Sige, hintayin kita dito.
Ah, sige, sige.
Magpainit ka na doon.
Huwag mag-init.
Sige, Jeff.